Sabi ko nga po kay Papa, huwag na po ako mag-aral, magtatrabaho na lang po ako.
Magandang umaga po mga katuwang. Isang makulimlim na umaga. And ingat po kayo mga katuwang kasi may bagyo po tayo ngayon, no? And alam niyo naman po, mahabang buwan na puro init yung naranasan po natin. And karamihan po sa atin nagdarasal na sana po ay bigyan tayo ng ulan. Pero ang ibinigay po ni Lord, bagyo, no? Salamat pa rin tayo kasi ang bagyo meron pong naidudulot na kagandahan din naman sa paligid. Kasi yung ating air pollution, lalo ilang buwan tayong sobrang init ng panahon, yung heat index po natin sobrang taas, 40 ang pinakamababa, 40 degrees Celsius, grabe, no? And yung bagyo, siya po yung naglilinis ng pollution natin sa hangin, yung air pollution po natin. Kaya mayroon din pong naidudulot na positibo ang bagyo sa atin. Kaya lagi lang po tayong maghahanda tulad nito mga katuwang. Ingat-ingat po kayo kasi nauso po ang sakit. Tulad po natin, tinablan po tayo ng trangkaso ngayon. Kasi nag-vlog kami ni Kaagapay Mark, no? Eh, sa lakas po ng ulan, nabasa kami dun sa kanyang hauler. Kaya pagkagabi, ayun, trangkaso po ang inabot ni Kuya Efren po ninyo mga katuwang. Anyway, ngayong umaga, mega love shoutout nga pala sa ating mga katuwang abroad. Thank you so much nga pala kay Ma'am Post Lady, kay Sister L and Sister R. Maraming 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 salamat po, no? Thank you so much po sa tulong na ipinagkaloob niyo po. And pray po namin na bigyan pa kayo ng maraming blessings, no? More success and blessings para mas marami pa po kayo matulungan. And syempre, yung maayos na kalusugan ng inyong buong pamilya, mga katuwang. Ayan. Ngayong umaga, pupunta tayo kina Princess kasi parang bukas last day na po ng bayaran doon sa kanilang graduation, no? Kaya promise natin na bago mag last day nung bayaran para sa graduation nila magkapatid, eh pupuntahan natin sila para ibigay po yung pambayad sa graduation. Nung nakatalikod ng mga linggo, unang pumunta rito si Kaagapay JM, nagbigay po ng pera, pambili po ng mga gamit nila, sapatos, etc. No? Then sumunod na linggo, pumunta rin po si Kaagapay Mark, bumili po mismo si Mark ng mga sapatos po nila, mga katuwang. So ang problema na lang natin ngayon, no, ay yung sa kontribusyon po ng kanilang graduation. Kaya ito po yung bibigay po natin. Then yung sobra, ibibigay po natin, ibibili po natin ng bigas, rice and groceries mga katuwang. Tara, samahan niyo po ako.
Wala yatang tao rito sa kanilang pahingahan. Baka tulog pa. Inagahan ko po kasi mga katuwang kasi baka abutin ako ng malakas na ulan. Papatak na po yung ulan eh. Eh medyo malayo po itong lugar nila. Mula po sa Daet, aabutin ito ng 14 kilometers kaya malayo-layo rin. Kasi pagising ko sa umaga, makapal na yung ulap, babagsak na po yung ulan, baka abutin na naman ako. Pero may kaputi na po ako ngayon, pasiguro ng mga katuwang. Ayan, wala sila dito sa bahay nila. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Oy, hello princess! Hello! Nasaan yung mga kapatid mo?
Nakalalola po.
Ha?
Nakalalola po.
Nakinalola mo?
Opo.
O bakit sila nandun?
Piyesta po baga po kahapon kasi.
Ah, piyesta dito. Kailan?
Kahapon po.
Ah, kahapon. Okay. O, Kuya Raimundo.
Yung barangay, kumusta po?
Kumusta ka?
Ano po, kayo po?
Parang may hangover ka pa.
Wala.
Ha? <laughs> Happy piyesta. Piyesta pala rito kahapon.
Kahapon po, pesta po kahapon.
O, kumusta ang piyestahan?
Okay naman po.
Ayos naman po, nakaraos naman po doon. Sa nanay naganda.
Ah, si Maderes mo.
Para sa gandaan na lang po. Opo.
Okay. Lahat sila yung mga kapatid nandun.
Opo.
Andun po.
Oh, naghahabol pa ng breakfast, no? <laughs> Okay ba? Nag-breakfast na.
Opo.
Tapos na po.
Eh, sandali, may tinapay pala ako dun sa motor. Saglit, nalimutan ko. Di ba bukas yung graduation o yung last day ng bayaran?
Last day po na bayaran. Para po makuha rin po yung bukas yung toga tapos yung ano po.
Ah, last day ng... Ah, okay, very good. Kaya nga kahit nagbabagyo, pinilit ko makarating dito kahapon eh. Inabot ako ng malakas na ulan. Kaya si Kuya Efren mo ito. Trangkaso ang nakuha ko kahapon anyway. Ha?
Ayan na po sila.
Ha? Oh, hello. Oh, andito na itong mga ito. Ito si Roslyn.
Roslyn po.
Saan yung isa magagraduate?
Ano po, si Yuan po, tapos ako si Molin po ang magagraduate.
Ah, tatlo kayo magagraduate.
Opo.
Okay. Si Ewan nandun kay lola mo. Okay. Si Muling nandun din.
Opo.
Okay, ito hindi man magagraduate.
Hindi po.
Hindi po.
Ah, okay. Ang trabaho mo ngayon, kuya?
Wala pa po budget nagpapagawa po sa akin.
Wala pang budget.
Mahina po yung kabog nila.
Postponed. Stop muna. Mahirap talaga ngayon. Oo.
Mahina po nga, kaya po lang nag-uulan pa oh.
Mahal ang materyales.
Oo.
Mahal pa ang labor. No?
Nag-uulan pati, mahirap magpagawa.
Tapos makakuha ka pa ng karpinterong taga-Tanawan. Pag walang may-ari, tanaw dito, tanaw doon. <laughs>
Tanaw doon.
Banding-banding.
Banding ba ito na tawag doon? Pag-arawan yun, pag-arawan.
Araw.
Kaya mas possible, mas gusto ng mga nagpapagawa, pakyawan. Talagang
Porsigido matapos.
binibilisan, no?
Oo.
Pero pag-arawan, nakaw, hindi kumikilos hanggat wala yung may-ari.
No.
Tawag doon mga tanawan carpenter. <laughs> Tanaw dito, tanaw doon. <laughs> Anyway, napunta ako rito kasi yung promise ko, Princess, di ba?
Opo.
Na para wala na kayong intindihin doon sa bayaran ninyo. Nabanggit kong bayaran ninyo kasi dalawang beses pumunta rito si na JM, Mark, ano? Una pumunta si Mark, di ba? Binigyan kayong pambili ng sapatos, di ba?
Opo.
Okay na may sapatos na kayo.
Opo.
Tapos si Kagapay Mark, siya mismo bumili ng sapatos ninyo. Very good. Okay naman.
Opo.
Kasya na. Oh, very good. Masaya ka na.
Opo.
Oh. <laughs> So, ang kulang na lang natin is yung pambayad sa graduation.
Bayaran po. School po.
Okay. So, buti na lang may mga mababait tayong katuwang at Kaagapay abroad. Hindi kayo nakakalimutan, no, sa mga oras na ganito, no? Kasi kung wala sila, tulad ni Papa mo, wala namang trabaho ngayon, di ba, Kuya?
Wala pong trabaho po ngayon.
Kuya Raimundo?
Opo.
Gustuhin man ni Kuya Raimundo na magtrabaho, pero walang dumarating.
Wala man po nagpapagawa, walang budget.
Kasi Kuya Raimundo kasi maraming ano to eh, maraming alam. Di ba, welder ka din?
Opo.
Wala namang nagpapa-welding.
Skater, ay wala naman po napagawa, gawa ng wala nga mga budget.
Walang mga budget, hirap ng pera talaga ngayon, no? Oo. So yung mga alam mong trabaho, wala din.
Wala.
Oo. So ang ginagawa mo na lang yung pamingwit-mingwit dyan sa dagat.
Oo, katulad nga po, malakas po ang ano, hindi po makakawil.
Oo. So wala din.
Wala rin po.
Useless yung mga alam mong hanap buhay, no?
No.
Sa panahon ngayon, yung dagat, siyempre, di naman pa pwede nating pwersahin yung hanap buhay mo doon.
Sacrifice ang buhay yan kay opo. Sa alon.
Magiging delikado yun, no? At pagka nangyari yun, paano itong mga bata? No?
Opo.
Inabandona na nga ng kanilang nanay, tapos may mangyayari pa sa yung masama, paano na sila? Di ba? Lima sila, lima ano?
Lima po yan.
Lima, imagine. O, mabuti na lang si Princess, hindi pumapayat. <laughs> Sa obligasyon ni Princess sa kanyang mga kapatid. Di ba? Yung kusina lang talaga ko, Raimundo, yung ano-ano, problema dito, ano?
Grabe pati po dito, barangay.
Ha? Oo.
Ang laki na ng mga butas dito sa kwarto.
Oo. Tuluan, oo. Tuluan na tong kusina nila, mga katuwang.
Parang rin nag-uulan po dyan. Gawa ng mga butas.
Ah, sa kusina.
Eh. Ito po.
Mm.
Nipis po ng bulok ng yero.
Saan mas maraming tulo?
Diyan po.
Ah, sa kusina. O, hindi ako nagpagawa niyan, ha?
Opo.
<laughs> Hindi ako bumili ng mga yero niyan, ha? Hindi ako nagpagawa niyan. Ang pinagawa natin, itong sala, at itong kabahayan, itong mga kwarto, ano?
Opo, ito po yung sa inyo eh. Ito po.
Wala pa namang mga tulo ito. Hindi sira-sira, no?
Wala pa naman po yan dyan. Pinabili natin yero.
Oo, oo. Di ba? Oh, makakapal yung yero na binili natin na yan. Binili namin na yan. Ha? Oo. So, yung problema, yung kusina, ano? Mm. Ah, okay. So, ganito na lang. Baka abutin ako ng malakas na ulan. Makulimlim, no? Tingin ko babagsak na yung ulan. Ingat-ingat kayo, may bagyo. O, di paano kahapon?
Bagyo nga po.
Di masyadong enjoy.
<clears throat> Opo, gawa ng nag-uulan.
Kasi malakas ang ulan.
Hmm.
Okay. Pero alam mo, ang pabor din yun sa mga taga rito. Kasi may rason sila para hindi maghanda.
<laughs> Iwas bisita.
<laughs> May rason sila sa mga bisita, no?
Oh.
Oh, tama. Bilangin mo nga ito, Princess, kung magkano.
3,000.
Oh, 3,000 na yan, Princess. Yung 2,000 pang bayad sa kontribusyon sa school, ano? Tapos yung 1,000, bilhin nyo ng kailangan nyo, pagkain, ano? Bigas at pang-ulam nyo, at allowance nyo pagpasok. Oh, wala nang pasok ngayon, ano?
Opo, Lunes na lang po. Kasi maano na po kami.
Okay.
Ensayo po, magka-practice po para po sa graduation.
Practice, practice na lang. Ha? Practice para sa graduation.
Opo, tapos kukunin na rin po namin yung toga.
Ah, okay. Anong pinapractice niyo? Mga sayaw-sayaw?
Ano po, tupad ng pangarap tapos Today My Life Begins po.
Ah, yung kanta?
Opo.
Sige nga, sampulan mo nga ako niyan.
<laughs> Hindi ko pa po masyado to.
Ha?
Hindi ko pa po masyado to.
Hindi mo pa kabisado? Oh.
Kasi po sa Lunes na po kami mag-uumpisa, magsisimula po kami ng tugtog po. Tapos maano rin po kami doon sa ano po nila sir. Ganun po.
Ah, okay. So, ilan ang award mo?
Hindi ko pa po alam kasi yung picture po namin, kukunin lang po namin yung picture tapos yung ano po ibabalik po kasi lalagyan daw po ni sir diploma po.
Ah, okay. So, sigurado may award ka dun, di ba? Wow, congratulations, Princess. Bunga ng iyong pagsusumikap at tiyaga, no? Kahit ikaw, eh, punong-puno ng obligasyon sa mga kapatid mo, ikaw yung tumatayong nanay nila, no? Pagka, siyempre, wala yung nanay mo, nasa trabaho yung tatay mo, ikaw yung tumatayong nanay at tatay ng mga kapatid mo. Kaya saludo ang marami sa iyo, mga netizens, Princess, no?
Opo.
Yung mga katuwang at kaagapay abroad, eh, hangang-hanga dito, Kuya Raimundo, sa anak mo si Princess.
Opo.
Pero,
Siya na po ang naano po dyan pagka trabaho ko.
oo, siya ang tumatayong nanay at tatay.
Naluto sa madaling araw. Bago magpasok.
Tama. Kaya nga maraming natutuwa sa kanya. Natuwa-tuwa rin ako kasi hindi siya pumapayat.
Lagi po napapaano sa kusina.
Ah, oo, oo.
Yung tira pagkain ng mga kapatid niya, siya na rin po nakain.
Ah, parang ugaling nanay nga.
Sayang naman po eh.
Ganyan ang mga nanay. Naalala ko yung nanay ko noon eh. Pag hindi namin nauubos ang kanin sa plato, yung nanay namin ang umuubos. Yan yung papel niya sa buhay. Hello, si Muling. Tama, si Muling.
Opo.
Oh, happy graduation, Muling. Ito si Chrislyn.
Chrislyn po.
Si Ewan na lang ang wala.
Iwan po ng asawa.
Oh, ito naman si Chris, si Muling. Anong award mo, Muling?
Wala po.
Ha? May award ka din? Ha? Meron? Ilan, ilan?
Isa lang po.
Isa lang. Oo. Alam mo, hindi importante. Sa akin ha, sa akin lang. Ewan ko sa mga netizens natin. Sa akin, hindi importante yung mga award. Ang importante, makapagtapos ng pag-aaral. Ano?
Magsumikap po.
Magsumikap. Kasi kung hindi ka nakapag-aral sa panahon ngayon, maiiwan ka talaga. Kung yun nga mga nakapag-aral, ne, no?
Opo.
Walang trabaho, hindi makakuha ng matinong trabaho, ng komportableng trabaho para sa kanila, di lalo na kung hindi ka makapag-aral, no?
Opo.
Kaya pag may pagkakataon na makakapag-aral kayo, samantalahin nyo. Di ba, Princess?
Opo.
O, tingin mo, perfect attendance ka?
Ano po, hindi naman po kasi yung ano po, hindi po ako nakakapasok pag may nilalagnat po ako niyan.
Ah, okay. Eh, consider naman yan. At nagpapasabi ka naman yata sa teacher, ano?
Opo.
Na may sakit ka, okay naman yan. Ah? Ang importante ay makapasok kayo ng pag-aaral, no? At makatapos, no?
Opo.
Sabi ko nga, kahit nagkapagtapos ka sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng trabaho, di lalo na yung mga hindi nakapagtapos.
Opo.
Yung pinag-aralan natin, yan yung magiging pakpak natin, sa ating paglipad, di ba? Sa darating na bukas.
Opo.
Oh. Si Ewan mag-graduate din, kinder.
Opo.
Oh, so sa pasukan, grade 1 na siya.
Grade 1 na po.
Okay. So yung mga gamit nyo sa, kailan ba pasukan? June ba? June, July?
Opo. July 1 po.
July 1, pasukan na.
Opo.
So dapat mga second week of June, kumpleto na kayo ng gamit, no?
Opo.
Ano mga gamit ang kailangan nyo magkakapatid?
Ano po, notebook, lapis, ano po, bag po. Kasi yung mga bag po nila sira-sira na po.
Punit-punit na, sira-sira na.
Opo.
Okay, so yun ang kailangan. School bags, notebooks.
Tapos, papel po.
O, yung katulad nung dati na dinala namin dito, no?
Opo.
Okay, sapatos, di naman masyado. Tsaka may sapatos na kayo.
Hindi naman po. Opo, meron na po.
Okay, very good, no? And ano pa, uniforme.
Opo.
Sino ba ka nag-uniforme sa inyo?
Kami po, kaso nga lang yung uniform po namin, bibili na po kami sa Basod yung pang grade 7 po.
Grade 7.
Yung kulay blue pong ano.
Kasi high school ka na, eh, ano?
Opo.
High school ka na. Oo.
Sa Basod na po kami.
Mabigat-bigat pala, Princess, yung pag-high school mo.
Dalawa po sila niyan, si Muling din
Oo nga po.
Ha?
po.
Ha?
Dalawa po sila.
Dalawa silang mag-high school. Mabigat si Princess saka si Muling. Bigat-bigat ang obligasyon ngayon ni Kuya Raimundo. Tatlo ang elementary, dalawa ang high school. Pinakamabigat yung high school. Sa layo ng lugar na to, yung pamasahe pa lang, magkano nga na pamasahe mula dito?
100 po.
100, dalawa kayo, 200. Nako, nako, pagkain niyo pa.
Opo, balikan na po. Opo nga.
O ilagay mo ng pagkain niyo, 50. 300 araw-araw ang kailangan niyo, Princess, kayong dalawa ni Muling.
Opo.
Mabigat nga ito, no? Mabigat nga. Parang ano din to eh. Parang problema din ni na Michelle.
Opo.
'Di ba? Ang ginawa namin diyan, may kinausap kaming may hauler dito. Yung service ng mga bata rito, binabayaran na lang siya, 'di ba?
Si Kuya Joseph po.
O, 'di ba? Parang ganoon din dapat sa inyo, ano?
Opo.
Kasi walang biyahe rito, mga katuwang. Wala pong regular na biyahe rito. Mga taga rito, may mga tawag dito, may mga motor, may mga scooter. Tapos yung wala naman, may mga hauler na nagse-service, binabayaran lang po ng mga taga rito yung hauler.
Opo.
So yung katulad ng ginagawa doon sa magkakapatid ni na Michelle, ano? Especially kay Michelle, second year high school na yun si Michelle ngayon po sa kanan, ano?
Opo.
So magkakasabay kayo na nun ni Michelle. So tatlo na kayo, si...
Ano pa po si Tintin, bali apat na po kami.
Para sino?
Dalawa na po sila doon.
Dalawa po sila, dalawa rin po kami kasi.
So bali apat na kayo, yung magkapatid ni Michelle, tsaka kayong dalawa naman ni ano, ni Muling, ni Roslyn, ni Muling, sorry.
Opo. Ni Muling po.
Okay. Si Michelle, lagi rin yatang absent yun eh, no? Laging absent. Eh, paano ba to? Ang hirap pala nito. Ano, Princess?
Kaya,
Mabigat ito sa tatay mo kung saan siya kukuha ng araw-araw na 300 pesos para sa pamasahin yung dalawa ni Muling, no? At pagkain pa ninyo, 3, 1, ano, 100 yung inyong pamasahe, balikan, bali 200.
opo.
Tapos pagkain nyo, 50. O di 300 pesos. Mabigat-bigat.
Sabi ko nga po kay Papa, huwag na po ako mag-aral, magtatrabaho na lang po ako.
Tatrabaho ka na? Anong trabaho naman, Princess?
Pwede naman pong ano, katulong sa bahay, marami na po rin po kasing alam sa bahay po. Katulad po paglilinis, ganun po, pagluluto.
Marami kang alam sa paglilinis, luto. So yun ang gusto mo sana. Hindi ka na mag-aaral. Gusto mo na lang na pumasok na kasambahay para matulungan mo yung mga kapatid mo, ganun?
Opo. Opo.
Anong sabi ng papa mo?
Hindi man po naimik.
Ha?
Hindi po naimik.
O siyempre, masakit din yun sa isang tatay na makita niya yung anak niya sa murang edad eh, nagkakasambahay, no? Parang sa isang tatay eh, masakit sa loob yun.
Opo.
Lalo na kung porsigido ka ding maitaguyod yung mga anak mo, mapag-aral mo kahit high school man lang, no?
Opo.
Masarap sa pakiramdam yung makita mo yung anak mo na nagtatapos kahit sa high school lang sana, no? Yun. Ikaw muling, anong plano mo rin? Sabi mo,
Naawa po ako kay ate.
ha?
Naawa po ako kay ate. Sana makatulong siya.
Naawa ka kay ate mo?
Sana di na rin po ako pumasok.
Oo. Hindi na rin daw papasok si Muling. Naawa siya kay Ate Princess niya, mga katuwang. Sayang naman talaga. Sayang. Pero siyempre, sana pray tayo, Princess, Muling ha. Magdasal tayo, magpray tayo na sana may tumulong sa atin, ano? Una, para makabili ng mga gamit ninyo sa school, ngayong pasukan. Tapos, may tumulong sa atin para dun sa pang-araw-araw nyong gastusin sa pagpasok sa school, ano?
Gastusin.
Di ba?
Opo. Kumbinsihin ko na lang po siguro si Papa na ano po ako sa bahay, katulong po.
Mm. Para matulungan mo sa pamilya mo.
Opo, para po makatulong.
Mm. Bakit hirap ba si papa mo? Hirap na hirap?
Minsan po.
Mm. Ingat kayo ha. May bagyo tayo. Huwag kayo masyadong maglalayas at magpapaulan. Tulad ko, tinamaan ako ng trangkaso dahil nabasa ng ulan kahapon. Princess, salamatan natin yung mga tumutulong sa atin, yung mga katuwang at kaagapay abroad natin dahil kung hindi dahil sa kanila, di ba?
Opo.
Alam mo naman ang ibig kong sabihin. Oh.
Maraming maraming salamat po Ma'am Glo at Ma'am Chris.
Kathleen.
Ma'am Kathleen sa tulong niyo po.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oh. Si Ma'am Glo, no? Ma'am Gloria.
Opo.
Di ba?
Ma'am Gloria, salamat po. Ma'am Kathleen.
Mm.
Maraming maraming po salamat sa tulong niyo po.
Mm.
Maraming maraming salamat po Ma'am
Gloria.
Gloria po. Tapos Ma'am Glo sa binigay niyo po.
<laughs> Ma'am Gloria, Ma'am Glo, no?
Ma'am Gloria po.
Ayan. Si Ma'am Kathleen, ano?
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Ma'am Kathleen Torres, oh.
At kay Ma'am Kathleen po.
Magkakaibigan yata yun eh, no?
Opo.
Okay. Sige na ha, ingat kayo lagi ha.
Opo, ingat din po kayo.
Okay. Bye-bye. Ingat kayo.
Bye. Bye.